Apektado ang kabuhayan ng mga nagbebenta ng karne ng baboy sa Rosario, Batangas dahil sa pagtama ng African Swine Fever o ASF sa ilang barangay sa bayan. Samantala, pinaplano na ng Sangguniang Panlalawigan ng Batangas ang ordinansa laban sa mga mahuhuling nagbebenta ng mga karneng hindi dumaan sa tamang inspeksyon. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, isang malaking perwisyo at abala na raw sa pamumuhay ng ilang mga residente at negosyante ang epekto ng African Swine Fever. Pasado alauna ng hapon kanina, nasa humigit kumulang 20 kilong karneng baboy pa raw ang natitira sa meat shop na ito ng 54 anyos na si Imelda sa Barangay D ng Poblacion, Rosario, Batangas. Malaking kawalan sa negosyo ang pagtama ng ASF sa lalawigan para kay Aling Imelda. Kung dati-rati raw kasi ang 3 hanggang 4 na buong baboy niyang pakatay kada araw, alas 10 pa lang ng umaga ay ubos na. Ngayon, ang isang buong baboy na pakatay niya halos hindi pa raw nakalahati ang naibebenta.
Napakalaking apekto sa amin. Napupuno nga ang aming freezer. Pini-freezer na lang namin ng tira. Gawa ng hindi na naman pwedeng ano, di niluluto-luto lang namin diyan. Minsan dadaan dito, taga Maynila, mag-a-outing daw. Ay di dito nabili. Tapos yung mga taga-Ibaan, taga minsan San Juan, Garcia.
Malaking kabawasan naman daw sa kita ni Winston ang naging epekto ng ASF at pagtumal ng bentahan ng baboy sa meat shop na pinagtatrabahuhan niya. Bagay na mahirap daw lalo't nag-aaral pa ang kanyang mga anak.
Malaking pagkakaiba kaysa sa dati na kagaya nga na dapat eh, araw-araw ay di ngayon eh pa ano lang, ilang araw lang, 4 na araw. Gawa nga lininan kami ng aking kasama. Pero pag naman wala akong pasok, di eh, naghahanap na ibang diskarte para mapunan yung araw na ano na hindi nakakapasok.
Ayon sa alkalde ng bayan, naipasa na nila sa Bureau of Animal Industry ang papeles para maisama ang bayan sa pink zone o yung mga lugar kung saan maaari nang mailabas ang mga karne at alagang baboy. Bagay na mas makatutulong umano para sa mga hog raisers sa bayan.
Nag-test na kami, yung 500 meters radius, negative kami, and then yung 1 kilometer radius, negative din. Kaya nag-request kami ng pink zone para mailabas na namin yung mga baboy namin, no?
Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang consolidation ng Rosario Municipal Veterinary Office kung ilang barangay sa bayan ang may kumpirmadong kaso ng ASF. Tiniyak naman ng Office of the Provincial Veterinarian sa Batangas na makatatanggap ng ayuda ang mga apektadong hog raisers kapag natapos na ang consolidation.
Indemnification ay binibigay, ayan po ay per head na dinipap ng ating pong office, ng ating pong tanggapan. At yun po naman ay nagkakahalaga ng 5,000 bawat ulo. Ayon po yan doon sa regional animal coordinator po namin dito sa probinsya po. 5,000 per head po yun. Yung dinipap lamang po ng ng gobyerno.
Paglilinaw naman ng Batangas Provet,
Yung po mga nag-report na yan, kanila din lamang po namang baboy yung mga na-depopulate. Yung po mga hindi reported, siyempre, hindi naman yan depopulated ng gobyerno. Pero sa guidelines po na ano, ay sadyang yun lang na depopulate ng gobyerno ang bibigyan po ng ayuda. So yun po yun.
mahigpit pa rin ang animal quarantine checkpoint sa bayan para hindi na kumalat pa ang ASF. Nanawagan na rin ang Batangas Provet at Sangguniang Panlalawigan ng Batangas sa mga hog raiser na makipagtulungan na sa pamahalaan sa tamang pagbibigay ng datos, lalo na kung may napapansing sintomas ng ASF sa kanilang mga alagang baboy. Pinaplano na rin ng Sangguniang Panlalawigan na bumuo ng isang ordinansa laban sa mga mahuhuling maglalabas ng mga karneng baboy na kinakatay sa labas ng slaughterhouses at walang tamang inspeksyon.
We should consider that, and we will use this current crisis as our basis in introducing a ordinance or law for the province of Batangas in order to avoid this from happening again. Makakaasa po ang ating hog raisers industry na kami ay nandito para hindi lang sumuporta sa kanilang industriya, kundi protektahan hindi lang ang industriya kundi ang merkado, ang mga end users, ang ating mga mamamayan sa epekto ng African Swine Fever.
Muling paalala ng otoridad na ligtas kainin ang mga karneng baboy na kinakatay mula sa mga slaughterhouse at ibinebenta sa palengke dahil dumaan ito sa tamang inspeksyon. Ace, hanggang sa mga oras na ito, pinag-uusapan pa rin daw ng Sangguniang Panlalawigan kung anong ordinansa ang kanilang ipatutupad hinggil sa mga mahuhuling maglalabas ng karne at alagang baboy na positibo sa ASF. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.